Na, mga eight months na siya na
May ganyan.
Eight months?
ganyan, na hindi na siya nakakaano sa basakan namin.
Ah, eight months na pala yan siya.
Puro upa.
Ah, okay.
Kasi di ba dati nagpaano ako, tapos ano parang na ano siya, sabi niya baka raw masakit.
Oo.
Parang natatakot siya.
<laughs> Opo, opo, opo.
Sabi ko hindi, ah, kasi napapanood, tapos nung pinanood yung mga ano, ah, video-video niya, no, sabi ko kaya nga nila mga babae pa nga.
Video, video. Oo nga, babae pa. May matatanda pa nga. sixty-four years old.
Oo.
Kuya, kaya.
Oo, kaya yan.
Ikaw pa kaya.
<laughs> Eh, sabi ko, ba,
Ilang taon ka na pala, kuya?
Ito.
sixty-two.
Ah. Hey, kuya, upo ka lang dyan. Harap ka lang. Ah, dito pala, sa kabila. Dito ka po, kuya. Yan, upo ka lang dyan, kuya. sixty-two si kuya. Ah, lagyan na ako lang, kuya, nito. Ah, para marinig yung ano mo. <laughs>
<laughs> Naka-video pa yan pa. <laughs>
Sige lang po.
Saka itong buto rito.
Ayan, na, ano rin dati, yung sa, pa, yung kalabaw ba, hinila, nahila ng kalabaw.
Ano yata ng kalabaw yun.
Tapos yan, pinahilot din namin, pero hindi siya naibalik. Ayan, oh, yan.
Mm.
Yan. Pero hindi sumasakit yan pa.
Ah, galagotok-lagotok na dito.
Oo.
Mm.
Yan man lang din yung kanyang pilay. Sabi ko, subukan natin doon. Malay mo, sabi ko.
Sige, kuya. Testing lang natin to, kuya. Pero talaga yung lower back yung ano, itong balakang mo dito.
Ah, dito, dito ang kumikirot.
Dito.
Mm.
Sa baba banda, no? Tapos mga eight months na siya, no?
Mm.
Pero yung nangyari yung aksidente dati, nahulog siya, mga ilang taon na yun siya.
Matagal na. Siguro mga fifteen years, gano'n. Tapos ngayon lang ulit siya nag-ano, oo.
Ah, sumumpong. Dahil umidad na.
Mm.
<laughs> Dati kaya pa kuya eh, no?
Mm.
Hindi na ako nakatrabaho sa basakan ko eh.
Dalawang, pangalawang cropping na ngayon na puro kami upa sa basakan, hindi na siya
Dalawang cropping.
Hmm.
makaabuno, gano'n, hindi na siya, oo.
Hindi, nakasakit na yumuko, no?
Oo.
Itong pako, mga kwan ba, wala siyang lakas na kwan.
Tapos manhid daw yung paa niya.
Hmm.
Hirap siya maglakad sa
Minsan parang pag ihakbang mo, para kang ano,
uh, uh, walang
Parang wala sa ano,
parang
kwan.
parang
hindi, kailangan isipin mo pa na dapat doon.
<laughs>
May na.
Pag nagmali, patay na.
Oh.
Oo, madadapa siya pagka ano.
Sige kuya, try natin.
Sabi ko, marami ang lahat nga halos na ano eh, sabi ko.
Oo nga. Sige lang kuya, relax ka lang ha. Ano lang to? Sige lang, ganyan lang. Relax. Yan. Okay. Ramdaman mo kaya dito?
Oo.
<laughs> Oops, relax lang kuya. Isa pa. Inhale. Higop sa ilong, buga sa bunganga. Yan. Yun.
Galagotok. <laughs>
Okay, kuya. Relax lang.
Mm. Ito kuya medyo masakit din, oh.
O, mga yung dito ito.
Mm. Okay, ito natin sa kabila. So hindi masakit. Nawala kuya. Yun.
Ayun, lumagotok.
Uy, kuya, ganyan ka lang. Yan. Okay. Pakiramdam mo kuya. Wala pa tayo dyan sa likod eh. Pero pakiramdam mo.
Ano? Ano pa?
Na kwan na, parang kwan yung paa ko ah.
Nag-ano ng konti? Konti, sana lahat makuha. <laughs> Parang gumaan?
Mm.
Aw.
Dito ka kuya, parang ganito ka kuya.
Sabi ko sa'yo.
Parang sakay sa motor.
Mm, ay parang
Dito parang ganun lang. Tapos atras ka kuya dito.
Oo.
Atras pa kuya. Konti pa. Isa pa kuya. Okay, yan, yan, yan. Tama natin ito para kita si kuya. <laughs>
Sabi baka masakit daw sa mukha.
Masakit pa kuya?
Wala man.
Hindi naman. <laughs> Mukha lang masakit kasi panoorin siya, no?
<laughs> Oo.
Kasi may kasama, may mic na, may kasamang lagutok.
Oo.
Kasi yung lagutok doon ang nagpapaano eh. Yung maganda pakinggan. Yoko ka kuya. Lumagutok na kuya ka agad ah. Hmm. <laughs> Lipat, pag ipapalitin mo yung kamay mo kuya. Ito gawin natin dito sa ilalim. Yan. Tapos yoko pala kuya. Okay. Kamusta kuya pakiramdam ulit?
Ano?
Gaan-gaan na.
Gumaan-gaan ay thank you Lord.
<laughs> Gaan-gaan na konti, no?
<laughs>
Wala pa dito eh.
Wala pa nga. Pababa pa lang tayo. Kapit ka ulit dito kuya sa ano, batok mo. Tsaka yung isang kamay. Parang pagsamahin mo. Yan, ganyan.
Ano kuya? Parang... Sige kuya, hindi na. Tapos tingin ka sa taas kuya. Sige, bagsak mo lang to kuya. Yan, yan. Tingin sa taas. Yan! Inhale ka kuya. Buga. Lagutok ka. Inhale ulit kuya. Buga. Isa pa kuya. Inhale ulit. Exhale. Isa pa kuya. Inhale. Exhale. Tingin sa taas kuya. Buga. Inhale ulit. Exhale. Tingin sa taas. Okay. Isa pa kuya. Inhale. Tingin sa taas kuya. Okay. Isa pa kuya. Tingin sa taas. Inhale. Exhale. Okay.
<laughs> Ano? Okay na?
Napakiramdam ko kuya.
<laughs> Ha?
Relax na.
Mm.
Lapit ka naman kuya papunta dito. Sige pa.
Tagal-tagal na hindi ako makakuha sa palay ko eh.
<laughs>
Puro lang upa.
Pero ako yung kamay. Yung isa pa. Yan. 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 Tapos higa ka kuya sa balikat ko. Yan. Pa pantay lang na higa. Pantay.
Eh ano, sandal pa, sandal.
Yan. Sandal mo kuya. Sandal lang.
Sandal pa, sandal.
Yan, parang sandal. Sige, sa balikat ko kuya. Bagsak mo yung ulo mo. Yan! Tapos inhale ka ulit kuya. Buga. Huwag mo pigilan. Huwag mo pigilan. Buga. Huwag mo pigilan siya. Yan, ganyan kuya. Sige lang, higa lang kuya. Basta huwag mo siya pigilan. Parang ano lang. Parang hayaan mo lang ako na maghila sa'yo.
Hmm.
Okay? Parang yung parang lupaypay ka lang kunyari. Inhale. Lupaypay. Sige lang, diretso lang kuya. Huwag ka pipigil. Huwag ka pipigil. <clears throat> Ano nahila kuya?
Ano?
Likod?
Mm.
No?
Bakit?
Mm. Kasi pag pinigilan mo rin siya, wala rin.
Mm.
Pero pag nilupaypay mo lang, relax lang. Parang ganun lang siya. Relax lang. Ayun, mas maganda siya. No? <laughs> Galaw-galaw mo kuya. Testing mo, pakiramdaman mo lang.
Eh ano, ibalik ka. Ano? Nag-okay, okay. Ano, eh, sabi ko sa'yo, sabi niya kasi magpa-check up daw. Sabi ko, punta muna tayo doon bago ka magpa-check up pag hindi pa rin talaga.
<laughs> Pero okay din naman magpa-check up talaga.
Kaya nga, eh malay mo maano yun man lang yung ano, wala naman siyang ibang nararamdaman.
Kaso lang, pero... Hmm. Kuya, dapa ka dito.
Ito lang naman nararamdaman ko eh. Kasi hindi ako makakuan. Kayo maglakad.
Bay,
Hindi ako makapwersa sa kuan.
sabi ko, yung mga pilay nga pupunta doon, maayos na maglakad paalis eh. <laughs>
Yung baba mo kuya, dito mo ilagay sa may baba banda. Yung baba. Yan! Bagsak mo lang kuya yung kamay mo. Yan.
Bagsak yan.
Relax lang po.
Lipat ko lang kuya yung mic mo para, sige na kuya, sige, ano lang, dapa lang. Para marinig yung lagutok sa likod. Yun yung ano eh, pagpapanoorin mo na sa video, may lagutok na siya eh.
Mm.
Nakakatakot na kasi malakas eh. <laughs> Inhale ka kuya ulit.
<laughs>
Exhale. Isa pa kuya, inhale. Exhale. Okay. Isa pa kuya ulit. Inhale. Exhale. Yun. Hindi naman masyado yung likod ni kuya.
Mm.
<clears throat> Dito lang siguro sa ano.
Baywang. Ang dami na namin pinagpahilutan niyan, wala talaga.
Hmm. Hmm.
Sabi ko wala.
Ibig sabihin, ano na kuya, last hope.
Mm.
<laughs>
Pero nag-ano ako sa'yo, ayaw. Parang sabi niya, parang masakit.
Masakit. May masakit na part. Ito lang dito, balikat kuya, medyo masakit yan dito eh.
Oo. Mm. Tapos ano sabi, dalawa sana sila nung manugang ko, eh wala ka man dito noon.
Hmm.
Oo, nag-ano ako.
Ah. Kadalasan po kasi medyo na,
O, tapos kasi kinabukasan paalis na rin yung manugang ko, kaya wala. Hindi ko na ano, oo.
napupunta kami sa ano, sa ibang lugar.
Oo. Sabi ko pa-schedule na lang ulit.
Taga saan yun sila?
Dito rin po sa ano, kaya lang kasi Marines yung manugang ko, kaya bihira siya makaano dyan.
Hmm.
Ah, gusto nga rin niya nila magpaano. Tapos yung isa, doon man sa Cuyo nagatrabaho, agriculturist doon.
Hmm.
Kaya December na naman yan sila dyan makaano.
Balik. Meron daw kuya, ulit na isang kamay mo. Ayun, maluwang na. Kanina parang ang higpit eh, no?
<laughs>
Parang ang higpit na kanina. Ito yung walang lakas kuya, no?
Itong kaliwa, kaliwa.
Kabila. Ah, okay. Kaliwa.
Ah, kaliwa.
Yung kaliwa.
Kanan.
Kaliwa.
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 Mm-hmm.
Yan yung namamanhid.
Sige lang kuya, bagsak mo lang yan kuya. Relax mo lang yan siya. <laughs> Sige lang kuya, bagsak mo lang. Relax lang. Sige lang kuya, relax mo lang. Sakit dito kuya, no?
Oo, masakit.
Ayos na yung lakad.
<laughs>
<laughs> Ayos na yung lakad mo mamaya pa.
Sige lang po. Sige, bagsak mo lang yan kuya. Ah, miss. Higa ka naman kuya. Yan. Yan. Kamusta pakiramdam mo kuya?
<laughs> Masarap pa rin.
May magkwan dito mga kwan kanina.
Ha?
Kumagot.
May na?
Masakit na kwan.
Na part?
Parang naggumuhit ng gano'n, no?
O, tapos? Ngayon? Okay na? Ha?
<laughs> Yung parang nung pagtaas ko ng paa mo?
Hmm. Masakit? Oh, gagaling yan.
Hmm.
Minsan din po yan, ano, may mga case na kunyari ngayon parang pakiramdam ni kuya okay siya. Tapos bukas parang masakit.
Mm. Mm.
Kasi po na-stretch yun siya eh.
Oo, oo.
So mga dalawa tatlong araw. Okay lang po yan, medyo may pain na mararamdaman.
Oo.
Pag nawala po yun siya, mas relax na po yan. Kasi kumbaga napilit siya na ano eh, matanggal dun sa dati niyang pinagkakalagyan.
Mm. <chuckles> Na ano siya.
Hmm. Relax mo lang kuya. Relax lang, huwag mo siya tigasan. Lambot lang, parang relax, relax. Bagsak mo lang kuya, parang ano lang. Yung parang ka lang natutulog. Yan. Yan, ganyan lang kuya, relax lang. Relax lang kuya, huwag mo tigasan. Parang ano lang, parang lupay-pay lang siya. Ito kuya, tumitigas oh. <laughs> Basta lupay-pay lang, relax mo lang siya.
May may kasamang nerbyos yan eh.
Sige lang kuya, bagsak mo lang.
<laughs>
Parang lupay-pay lang yung parang.
Para ano lang pamper ano, hayaan mo lang.
Tapos inhale ka lang kuya, tapos pag paghinga mo yung huli, huwag ka muna hihinga, relax lang.
Mm.
Inhale. Buga. Relax lang. Yan. Sige lang po, ganun lang. Relax isa. Inhale ulit.
Mm, sige pa.
Exhale, relax lang. Yan. Okay. Isa pa kuya. Inhale ulit. Relax lang. Yun. Ito yung ano no, walang lakas.
Mm.
<laughs>
Ayan, kaliwa.
Mmm, sarap. Sabi ni kuya, sakit yun ah. <laughs> Konti na kuya, siyempre.
<laughs> Masakit? Hindi.
Yung kanina masakit.
Ay, mawala yan.
Yung lumagutok dito. Sige lang, bagsak mo lang kuya ulit.
Mawala yan.
Relax lang. Yan. Dito kuya, may masakit?
Wala man dito.
Ito. Ito.
Hmm.
Wala. Okay lang.
Oh.
Sige lang po. Bagsak mo lang kuya. Yan. Yeah, relax lang, relax. Walang lakas. Yan. Yan. Relax lang. Okay. Ulit kuya. Relax lang. Huwag mo lang bigyan ng lakas. Relax lang.
Bagsak.
Okay, yan. Relax lang. Okay.
Nung pina-scan ko siya, wala siyang sipon. Ngayon, sinisipon siya. <laughs>
Mm. Sige lang kuya, bagsak mo lang. Relax lang. Angat ka kuya ulit dito banda. Layo na eh. <laughs> Ayan, okay na yan. Straight lang kuya paa. Lambutan mo lang kuya. Ito, relax lang. Bagsak mo lang yan. Parang sa paa lang rin. Lupay-pay yan.
Lagot ko, hindi makita.
Relax lang. Bagsak mo lang yung balikat. Yan. Relax lang. Up, bagsak lang. Relax. Yan. Relax lang. Bagsak. Lagyan mo lang dyan kuya sa may tenga. Yan. Okay. Inhale ka lang kuya ulit. Buga. Okay. Pawis, pawis na. Hmm. Relax lang kuya. Relax. Mm. Relax lang. Bagsak mo lang itong balikat. Yan. Bagsak lang. Relax lang. Yan na lang kuya ulit. So, huwag mo lang siyang bigyan ng lakas ng balikat. Relax lang. Inhale ka kuya ulit. Buga. Okay. Oh, yan lang kuya. Relax. Kurong ka kuya dito banda rin. Yan, yan. Okay na yan. Basta tagilid lang kita kuya. Yan, basta higa ka lang dyan. Huwag kang gagalaw. Ako nang bahala. Kapit ka lang dyan.
Straight lang to kuya. Ito dito lang banda. Yan. So relax lang yan. Sige na kuya, higa ka lang dyan. Yan. Huwag kang pipigil. Relax lang. Basta huwag kang pipigil.
Hayaan mo lang.
Relax mo lang to, hindi ka naman mahuhulog. Nandito naman ako sa harap. Basta higa ka lang yan dyan. Yan. Oops, sige lang kuya, huwag kang pipigil. Kapit ka lang dito. Natatakot si kuya, baka mahulog. Sige lang kuya, relax lang. Nandito ako sa harap, hindi ka mahulog. Pag nahulog ka, sasaluhin kita. Straight mo lang ito pa kuya.
Huwag mong pigilin na ano.
Sige lang kuya, dyan ka lang. Yan. Relax mo lang siya, huwag mo pigilan. Parang yan, parang lupay-pay lang rin. Ganyan lang. Yan, yan. Straight mo lang to kuya. Yan, ganyan lang siya. Ito rin. Yan. Hinuhulog ko talaga to para mas madali siyang matanggal natin yung problema dito. So relax lang. Inhale ka kuya ulit. Exhale. Isa pa kuya. Inhale. Exhale. Isa pa kuya. Relax lang. Inhale ulit. Yan. Isa pa. Buga. Okay kuya. <laughs> Kabila naman kuya. Punta naman sa kabilang part. Yan. Oh, kaya tatagilid ko. Kailangan may nakahiga lang banda. Yan. Para mas ano. Kapit lang sa siko. Huwag ka bibitaw. Okay. Yan. Ganyan lang ulit. Dito lang yan siya banda. Straight lang ito. Sige lang kuya. Nandito naman ako sa harap. Yan. Parang ihiga lang kita. Ito kuya, dito lang banda sa may ano. Dito lang banda. Yan. Yan lang. Yan. Straight mo lang isa. Yan. Relax lang ulit yung likod. Oh, kuya. Pumipigil ka. Relax lang. Relax lang. Yan. Relax lang. Sige lang. Relax. Inhale ka kuya. Buga. Oh, relax lang. Inhale ulit. Buga. Relax lang. Okay.
Yan.
Pakiramdam kuya.
Ano?
Nawala na ako yung kwan.
Ha?
Nawala na yung ito, ginaganon ko.
Yung manhid? Yung manhid?
Oh. Dati, ganun ko ito, namamanhid ito eh.
Oh.
Mm. So ngayon kuya.
Uh, kwan na, nawala na siya.
Okay. Isa pa kuya. <laughs> Sige lang kuya. Straight mo lang kuya yung dalawang paa. Sige lang, sige lang. Inhale ka lang kuya. Isa pa. Exhale. Oh! Kamusta kuya? Pakiramdam.
Ano?
Ano na? Okay na?
Hindi pa malakas.
Kaya baywang mo? May konti pa.
Sige kuya, tayo ka kuya. Tayo ka kuya.
Tayo.
Kaya mo ganyan yan. Sige, tayo, ganyan.
Ah, sige lang.
Masakit pa siya?
Ano?
Wala na.
<laughs> Higa ka ulit kuya.
Higa.
O, tapos tayo ulit.
Ano? Meron pa? Wala na.
Wala na nga pa yun.
<laughs>
O, sige kuya, dagdagan pa natin yan.
<laughs>
Higa ka kuya. Ay, tayo ka lang pala kuya. Tayo. Yan. Sige, tayo. Kaya mo lang, mamaya ka na magtsinelas. Yan, ganyan ka lang. Tapos kapit ka lang kuya dito. Sa leeg. Yan. Huwag mo kuya pigilan ulit katulad kanina. Inhale ka lang. Exhale. Yan. Huwag mo pigilan. Relax. Pinigilan mo kuya. Sige lang. Relax lang. <laughs> Isa pa kuya. Huwag mo pigilan. Parang huwag ka magpaano.
Ah.
Parang ilupaypay mo rin siya kahit binuhat kita ha.
Oo.
Okay ulit. Inhale. Exhale. Huwag mo siya pigilan. Ay, pinigilan mo kuya. Hayaan mo lang. Ako lang magtataas sa'yo. Parang lupaypay ka lang. Hayaan mo lang. Huwag mo siya pigilan. Yan. Oh, tumitigas talaga yung katawan ni kuya eh. <laughs> Hayaan mo lang siya kuya.
Ano papabayaan mo lang pa.
Relax mo lang. Parang lupaypay ka lang. Parang <sighs> ganun lang. Ako lang mag-angat sa'yo. Ah, tumitigas talaga kuya. Parang sumasabit eh.
<laughs> Ah, tinataas niya yung paa niya.
<laughs> Oo nga.
Huwag mo itaas pa.
Hayaan mo lang kuya. Parang, parang hayaan mo magpabuhat ka lang sa akin.
Buhat niya. Pabuhat ka lang. Oo. Huwag mo itaas.
Huwag mo siya itaas. Hayaan mo lang siya.
Tinataas mo lang.
Okay, relax. Oh, pag, bagsak mo na yung paa mo. Inhale ka ulit.
Bagsak lang yan.
Habang nakaganyan. Buga. Yeah. Buga.
<laughs>
<laughs> Uy, tumitigas eh.
Ay, binubuhat niya para lu ano.
<laughs> Sige kuya.
Ano, lakad daw pa?
Relax, relax lang. Lakad, lakad. Sige.
Hindi, oh. Hindi na yata pilay ah.
Itong ano eh, ma bandid ba siya?
Hmm.
Ah, ngayon, okay na.
Sige na kuya, dito lakad dyan. Try mo lang dyan.
Lakad daw.
Sige.
Ayun na.
Dati hindi, hindi ko maitukod ko.
Oo.
Medyo ano na nga yung ano niya, lakad niya.
Pagka hindi ko kaya i ihakbang ito, na masakit.
Ah, dati hindi mo siya maitukod.
Kaya pagka nagkwan, pagka maglakad ako, pagka nagkwan ng ano, no, nahihirapan.
Hmm.
Suot ko agad, okay. Ayun na.
Ngayon kuya, yung hakbang mo, pwede na siyang itagal?
Nakakwan na siya.
Kaso lang sanay ka na kasi ng ganun eh. Kaya parang yung pakiramdam niya, yung kinasanayan.
Oo. Mm. Pero mawala din siguro yan. Oo, medyo okay, okay.
Hindi, pag sanay na po yan siya.
Ta may nabago na ba?
Pero na-relax na siya, pwede mo na siya itukod.
Oo.
Dati hindi mo siya maitukod.
Dati wala.
Ah.